Look at his ears.
You don't wanna say hello to us? Hello, boy. Yeah, the whole family here. We're not gonna hurt you.
I think he's a dad.
Look, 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 the other one. <laughs> That's so cute. Oh my goodness.
Gosh.
Oy. Oy, my God, gagubat sa dagat. Itom kay balod. Agoy, kadagkog balod. Tugnaw kay diri. Saba pa kay dagat. So hi guys, we are going out today in the club. So first time pa namo nga mag-adto dito sa club sa, what's it called, Catalina Club sa Batemans Bay. So about 15, 20, 15 or 10 minutes drive gikan sa among balay. So nindot kay sunset karon. Tuloy na ako ang kuan, kangaroo. Tanawang color o nindot kayo color. I miss out the kangaroo, babe. Next time I show the kangaroo.
You look very pretty today, darling.
<laughs> Pretty ugly. So, ito yung daanan namin gabi na.
Pretty woman.
Matong oras na. 5 o'clock. 5 o'clock.
Pretty woman For a pretty sunset.
Gabi-gabi. So, first time namo nga moadto sa club, Catalina Club. So, lami ba kang pagkaon dito?
Catalina!
Tingnan ko, panagsara ba mi maglaag-laag. So, pagwapa sa taon sa akin. Naman, makeup makeup or si Agatha. <laughs> Kung ba na, nagpagwapo ba ka?
Filipino!
Eh, babe, nagpagwapo ba ka?
We're going to the Catalina Club!
Hey, babe, did you make yourself handsome?
No. I don't need to.
Eh, nagpagwapa man mis akong anak. So, unya, makita ko sa unya. Pagwapa taon sa iba, kay sige ra tag dugyot-dugyot ani. Kay sa una na Uban mga tao may kaingon oroy.
Show the daughter.
Sa man yung asawa nga kanang ganugit-dugit ba na usahay mga pagwapa sa taba kay daghan bang mga hinawayon karon.
We have a fashion model sitting in the back seat.
So, iyon no, nag-drive mi ani nindot kay sunset ba nawa. Morning road diri sa Australia. Nindot kay road diri oh. Nindot diri road kanang safety kayo ba na kay overtaken, kung gusto ka mo overtake. Inana. Cold, babe.
Yeah. You're the one that'd be cold. This will take us down to the Catalina Club.
It's the Soldiers Club.
Daghan na kay mga hotel diri, mga building. Itong primero pa namong ari diri 2017, karon 2024 na, wala pa kaayo karon daghan mga building. Nya kanang napa dito na human na sa unahan. Oh, we're nearly there. That's the one, babe.
Are we nearly there yet?
So we nearly there. Sa Catalina's Club na iyon na. Catalina. Oh, yan. Catalina Country Club. Oh, nindot ba ya pod? Na mo turn na ta. <laughs> No, nindot diri. See what happened kung nami ba ilang pagkaon diri. Sud na ta. Nawa kong anak kong gwapa kaayo. Isuot pa niya akong bag. Eh, angayan. <laughs> My husband and my daughter. So, naa mi diri karon sa Catalina Club. Mga unta diri unsang naa diri. Not. <laughs> So that's the chicken schnitzel. And that's the ribs. Wow, laki oh. Dako kaayo. And that's the one. Wow, daming pagkain. Daghan yung pagkaon ba? Ribs. My goodness. How you call this, Bob? Creme brulee?
Raspberry cheesecake.
<laughs> Raspberry cheesecake. And that one is creme brulee.
Yes.
Yeah, okay. That's it.
Good.
So hi guys, magtiwas tay tas atong vlog gabi nga wala na human. So nang laag dai mi gabi, nangaon mi sa gawas, nya lakaw-lakaw, nya pagkahuman nangisda mi. Wala may kuha. So uli ra pud mi dayon. So karong adlaw 20, oh no, the third or the fourth? Fourth man tingali ron. Oh, the third. The third karong adlaw. So last day na ni namo diri sa Sa balay kay nanay mag move in sa Huwebes. So ang mga butang mo nagipanguha na raw. Kaya mukat na. <laughs> Nadaghan kaayo. Yung iring dire, ready na siyang muli. So mao man ni atong gidala mga blanket niya gamay nga kanang bed niya na usa dira sa band na siya. Nya kani mga butang mas nina mga gamit sa kusina ako nang gipanguha. Ang kusina kalabira na. Gamo lagi hingluan kay para mangabang makita nila ang unsa ang kondisyon sa kusina. So hinglo ni siya, gipauga lang ni namo. So akong anak nang hinglo sa mga kabit pero di man kay hugaw. So mao to kanang update lang ta sa kanang abangan bitaw diri kay atong pabangan kay hurot-hurot na atong kwarta binayad ani. So may gani kay nanay mo abang, so magsugod na po tagtigom ani para sa atong future kay kinahanglan maghuna ta sa atong future kay nasa na lang matigulang ta, watay yamo kay sige ra ta gasto-gasto. Ug dagat na una dira makita dira ang dagat yan na dito sa unahan pod. So naman ko sa downstairs, ang kita man ni diri sa start siyang naay view sa dagat nga dagat makita nimo bisan sa kwarto sa taas, labi na sa taas. So nahinglo na ko sa taas, ang hingla nilhig na ko dito, gikuha na nako tanan mga sanina ug uban pa mga gamit. So wala na, empty na hasta mga kwarto diri empty na. So okay guys, see you next time. Kay manguli na mi, magload na mi. Kay manguli na mi kay trabaho na pud ugma, kayod.